Hello, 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 hello. Ayan po. Today is Saturday. And nandito ako sa place ni na Ellen Kiss. Nagtrabaho ako doon sa aking trabaho. Tapos na. And walang sasakyan, walang bus. Ayun na, mahirap dito kina Ellen Kiss. Pag Sabado, pagka ganitong bakasyon. Nadidinig nyo ba ang ano, ang eroplano, ang laki? Ayun, kailang hindi na natin makikita. Hmm. Sumulan kaninang umaga. Ayan, maganda ang panahon. Hindi mainit, hindi malamig. May hangin na konti. At kalahating oras na akong naglalakad. Nang dahan-dahan lang. Dulot-dulot tong aking nilakaran. Nilakad na to. Wala kasing sasakyan. Wala yung amo ko. Hindi ako makapag... Walang maghatid sa akin. Nasa bakasyon. Kaya naglakad ako papunta kina Ellen Kiss dahil makikisakay ako doon sa sa bayaw niya. Sa bilas niya. Lalabas daw sila. Eh, habang nag-iintay, hindi ko alam, alam, alam kung anong oras. Kaya habang nag-iintay, naglakad-lakad na din ako. Na-exercise naman ako, ganun. Dahan-dahan lakad. Mamaya mararamdaman ko yung sakit kasi ngayon lang ulit ako nakapaglakad ng malayo. So, ayan. Dapat pala kanina pa ako nag, ano, dito may kabayuhan dito. May kabayo dyan. Baka. Yayamanin siguro ang may-ari niyan. Malapit na ako siguro mga, kung ganito lang ang lakad ko, mga fifteen minutes pa ako bago makarating doon. Mabigat kasi yung katawan ko, hindi ako makalakad ng mabilis ba. Mataba na din kasi ako, laki talaga ng nilaki ko. Yung mga damit na ano, hindi na magkasya sa akin. Sarap naman yung hangin. Nadidinig niyo ba? Yung hugong ng hangin. Malaki ng aso ah.
Hmm. So, alam niyo ba, masasakit na mga binti ko. Gusto ko na mag-stop dito, kaya lang <laughs> ang init naman, wala man lang malili-, masilungan dito. Ay, bumagsak yung cable ng kuryente. Siguro nung nagtemporary. Tapos hindi na din nila inayos. Ano ba yan? O tali lang yun ng ano, poste. Nakabike sana ako ngayon. Kaya lang kaninang umaga madilim tsaka umuulan. Hindi pwedeng magbike. Babasa din ako. Tapos maulan kaninang umaga, madilim. Tapos ngayon naman, eto, maliwanag na. Parang ganun lang, napaka-abnormal ng panahon dito. Ang bilis ng magpalit ng ano, yung uulan, tapos maya-maya aaraw na. Parang ganito lang. Tapos ano, nakakatamad pa ngayong araw na to, alam nyo ba? Kasi nagtrabaho ako, walang ano, walang bayad kasi binayaran na ako, binigay na sa akin nung nakaraang linggo. Yung isang linggo. Kaya yun ang nakakatamad, yung nagtrabaho ka, wala kang sweldo. Kasi ubos na. Diba? Ayoko nang ganun. Gusto ko pag nag-, ngayon ako magtatrabaho, ngayon niyo ako bigyan. Para, kaya lang, umalis kasi sila. Kaya iniwanan na. Iniwanan na yung bali bayad ngayon. Sana all may sasakyan. Mga anak ko naman kasi ayaw pumunta dito. Ewan ko ba kung bakit ba naman ayaw nilang pumunta dito. Ang lahat ay gustong-gustong makarating. Sila naman ayaw. Hindi ko naman mapilit. Mahirap pilitin ang ayaw. Mm-hmm. Ang ganda ng ano ng ulap, oh. Nakikita nyo ba?
Hmm, kambing? Sumisigaw. Pero pinapawisan ako. Basa na yung kilikili ko tsaka likod ko. Ha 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 ha. <laughs> Ay, six minutes pa lang ako naglalakad. Tama, mga fifteen minutes. Kailangan ko na talagang mag-exercise. Alam nyo ba kasi, simula nang mag-Y T tayo, tamad na tamad na akong mag-ano, lagi na lang nakaupo, nasa Y T, nagdududud, ganun. Sarap magpahinga dito kaya lang mainit naman din. Hmm. Kung ako'y nakabike, kanina pa ako dun. Mamaya dadating yung aking amo. Sa isang linggo na andyan na sila. Di ko lang alam kung aalis ulit. Hmm. Hinihintay ako ni na Ellen kasi hindi ko alam kung saan pupunta. So ayun, shoutout sa inyong lahat, sa mga Dipuyaters team, Borniball team, sa ating mga ka-Borniball, mga ka-Dipuyaters. Mega mega love shoutout and thank you po sa mga manunood ng aking video na to. Na wala naman kayong nakita kung hindi yung place. <laughs> Parang nasa Pilipinas lang ba yung lugar? Ay, ang init talaga. Nangingi-, nangingintab na yung, yung noo ko. Teka lang, paano ba? Iikot natin nga. Ayan, nangingintab na yung noo ko. Nangingintab na ba? Hmm. Maitim na. Pero maganda din naman yung medyo naaarawan ng konti. Hindi yung laging nakakulong. Ayan.
Nine minutes na tayong magkakasama, magkaka nakausap ko kayo. Lipat tayo dito sa kabila para medyo may lilim. Ayan, dito na tayo sa piazza. May liwanag na ang buhay. Ibig sabihin na nakita na natin ang mga bahay. Malapit na ako. Oh, ano na? ten minutes na. Simula na ako'y mag-video na naglakad. ten minutes here. Tama ba yung kalkula ko? Ng ano oras, mga fifteen minutes. Parang kaka-, kumakain sila eh. Kaya siguro hindi tumatawag sa akin. Yung iba mga naandito, mga tao nasa bakasyon na. Yung iba naman, mga ten pa ang alis. Gaya ng amo ko. ten pa ang ano, balik, alis nila. Yung isa kong amo, ano, umalis na din. Ang balik niya after fifteen, fifteen, ano, two weeks ulit siya doon, tapos babalik siya. Kung ang lakad ko kagaya ng dati, yung lakad na mabilis, nandun na ako. Kaya lang, mas okay na tong banayad ang lakad kaysa nagmadalian naman ako na pagod na pagod. Lakad ko na to para lang akong namamasyal at kausap kayo, ganon. Tapos pagdating ko doon, sasabihin ni Elvis, tara na. Di man lang ako makakaupo, ganon. Tumatawa yung mama, hindi ko naman kilala. Who you? I don't know you. Okay, twelve minutes. O, diba? Magaling pala akong magkalkula ng oras. My goodness, bawa-, pawisan na yung pawis, yung likod ko. Pinawisan din pala ako. Ilang kayang taba ang, ano, ang natanggal sa akin.
Maganda siguro talaga yung everyday ka na naglalakad. Kahit isang, isang oras lang o kalahating oras. Kaya lang, paano ka naman maglalakad kung nasa trabaho ka? O, eto na tayo. Eto na tayo. Nakita ko na. Ito na, nakita ko na yung plaza. Time is it? thirteen minutes. Okay. Tahimik na tahimik dito, ano? Wala man lang tao. Pero doon sa loob ng bar, napakaingay. Ano yung tabi mo, oh. Okay lang yan, mainitan ng konti, vitamin D. Hindi si Duelo Kali. Vitamin D na araw. Sikat ng araw. Uy, sumasadsad na yung aking paa sa ano ah. Ibig sabihin, pagod na. Lasing na. Sa pagod. Si Ate Pen daw naggagamas pa ngayon. Alam mo, dati labo, trabaho ko yun noon. Gagamas talaga ako. Pero hindi naman ako naggagamas pag ganitong oras. Ina, ginagawa ko talaga sa umaga. Bago ang lahat magagamas muna ako para maganda yung sikat ng araw. Hindi yung ganitong katanghalian. Tumatawag si Ellen Kiss. Okay, bye-bye na po sa inyo. Thank you very much for watching. Mama Chup Chup.